Yung ating galonggong, ilalagay natin yung ating luya, yung ating bawang, yung ating sibuyas, syempre. Yung ating sili. Mamaya pag di yan maanghang, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng labuyo. Ayan, maglalagay tayo ng asin. At saka ilalagay na natin yung ating suka. Ayan, suka yon. At saka maglalagay tayo dito ng Sprite. Ayan. Imbis na tubig ang ilagay natin, Sprite ang ilagay natin para masarap siya. Medyo madaming asin yan para maglaban yung tamis ng Sprite at saka yung suka. Kaya madami ang suka natin, yung asim at saka yung alat niya. Ayan. Tapos ang isusunod natin ito, maglalagay tayo ng paminta. Tapos pag malapit na yan maluto, may ilalagay pa rin tayo dyan, pero mamaya na. Ayan, ito na yung ating paminta. Yung paminta namin yung durog na durog. Pana natin at saka lutuin na natin. Ayan, naaamoy ko na yung ating pinaksiw. Buksan na natin. Ayan, oh. Kung nakikita nyo, marami siyang sabaw. Kailangan natin yan patuyuin. Kaya kailangan medyo mahina lang yung ating apoy. Ayan, hayaan lang natin nakatakip para mabilis matuyo yung ating sabaw. At ito na, tikman natin yung ating paksiw kung tama yung alat at saka tama yung alat niya at saka yung anghang niya. Kasi masarap nito yung medyo maanghang, pero pag hindi siya maanghang, maglalagay ako ng labuyo. May labuyo kasi kami dito, oh. Maanghang na siya. Hindi na kailangan lagyan ng labuyo. Masarap siya, maasim, matamis na yung asin niya, tama lang talaga yung timpla niya. Ayan, antayin natin siya na medyo matuyo yung kanyang sabaw. Tingnan natin yung ating paksiw. Sabi ni Ria, wag ko daw patuyuan ang sabaw. Ngayon, ayan, medyo bumaba na yung ating sabaw. Maglalagay tayo ng Mantika. Ayan, mantika. Ayun. Para mas masarap yung ating paksiw. Ayan. Pakuluin lang natin ang pakuluin hanggang sa medyo kumunti yung ating sabaw. Huwag ko daw kasi patuyuan kasi gusto daw niya yung sabaw nito, sabi niya. Ayan, lagyan ko siya ng mantika. Yung gamit kong mantika, yung canola oil.